Good morning mga kapangarap and welcome to another episode ng ating update ng pinapagawa nating bahay dito sa Pangasinan. So, uh, as of now, meron tayong bagong update, no? Talagang medyo mabigat yung dinaanan natin, pero yes, no, mga kapangarap, napagtagumpayan natin. So, here's an update ng ating pinapagawang bahay. By the way, no, kahapon nagpagawa tayo and meron pa tayong mga natitira dito, no? Uh, hindi ko alam kung mga isang load o mga three cubic pa to ng ating gravel na three ports, no? Crush gravel. So we also have screen sand na natira pa, no? So kasyang-kasya yan para sa pang-plaster natin. Of course, we have uh, Portland cement, no? May mga semento pang naiwan para tamang-tama tayo, tamang-tama yan pampalitada pa. So tara. So by the way, eto, no, nagpastao na yung ating itinanim na talisay tree, no? So medyo mataas na talaga siya, no? Hindi ko naabot, no? Nakaraan hanggang dito lang yan. So tuloy-tuloy lang yan. Sana lumago na nga para maging dagdag na uh, lilim dito sa ating harap, no? Actually, ito yung ating pinakagilid ng bahay. And ayan, nabuhusan na finally yung ating balcony, no? Nakikita nyo naman, andyan pa yung mga forma, pero nabuhusan na natin yan. So we will check kung ano yung update natin dyan sa ating slab. So yun na yun, pinakamalaking pagsubok, no, ng pagpapagawa natin dito sa bahay. At okay na okay na, no? Natapos natin yan kagabi at six forty-five p m Imagine, with twenty-three na manpower, napakarami, di ba? Well, ganun talaga pagbuhos, no? Ito yung mga bakas. No, tara, lapit. Ito yung mga bakas ng ating uh, mga napagsementohan, no? So, yan. And, tara, lulusot tayo dito, no? Again, ito yung balcony. Nakikita nyo may biga. So, nabuhusan na po natin yan. Diba? Yan. Tara. So, eto na yung ating balcony. May lilim na. Finally, no? Kaya, uh, magpapagawa tayo doon. Actually, mag-e-extend pa tayo doon ng isang metro, no? Kasi lalagyan natin ng canopy para uh, another extension ng part. Tapos lalagyan natin yung malaking aquarium dyan. Tapos lalagyan natin siguro dito ng uh, upuan din, no? Hindi na natin to gagamitin as parking kasi parang masarap ditong uh, magpahinga, no? Since mahangin. Okay? Welcome, no? So nandito tayo sa main door, sa entrance door natin. Of course, no, medyo masalimuot pa. Dito pa yung mga formworks natin, no? Yung mga tukod. So medyo uh, hindi pa natin makita, no? Pero ito yung ating main door, ito yung ating main entrance. Tara, pasok tayo.
At ayun, nandito tayo sa may living area na nakikita naman natin. So again, meron tayong dalawang uh, bintana doon, no, for our uh, lighting, for our ventilation, and isang malaking bintana dito sa likod, no, na usually panggagalingan ng hangin. So and no, pag titingnan natin yung taas, no, yan, nakita nyo may mga tukod. So nabuhusan na natin yan, no? And of course, kailangan na natin maghintay ng uh, seven days, ng fourteen days, o ng twenty-one days para sa curing ng ating slab, no? Babalikan natin mamaya yan, no? So nakaka-excite. Puntahan natin yung ating buhos kahapon, okay? Titingnan natin kung ano yung results, alright? So tara! At dito naman, no? As of now, nililayout na natin yung ating hagdanan. So, meron tayong, uh, I think, three steps dito. Tapos yung landing dito. And of course, paakyat yan hanggang dun sa ating second floor. So, nililayout na, no? Kasi nga, uh, talagang inire-ready na natin itong baba natin. Kasi pag natanggal na natin yung mga tukod, pwedeng-pwede na natin itong mga gamitin, no? No, mga kapamilya at mga kaibigan natin. Diba? Na-excited na rin bumisita dito sa ating pangarap na bahay sa Pangasinan. Alright. And then dito, initially, no, sa, sa ground floor natin, plano nating maglagay ng, ng uh, toilet, ay ng, ng bath at saka ng toilet and bath. So, kaso nakalimutan natin maglagay ng storage, no? Baka marami tayong mga, well, no, yung mga supplies, mga gamit natin, no? Kaya itong isang kwarto dito, I mean isang portion na to, gagawin na lang natin siyang storage, no? So baka may mga gamit tayo, mga food supplies, no? Baka pwedeng mailagay natin dito. And of course, no, yung ating toilet and bath dito sa baba, meron tayong C R dito. Diba? And itutuloy natin syempre yung ating counter dito, no? Meron tayong counter table dito na siguro mga one point five meters para lalagyan din natin ng mga high chair, no? Para pwede na rin uh, pwesto ng, ng kwentuhan, di ba? Ayan. And of course, no, dito tuloy-tuloy pa rin naman yung ating, yan, <laughs> nakikita mo. Ito yung ating, ating kitchen at ito yung ating dirty kitchen, di ba? So, tara, dire. Ayan. So, paglabas natin, meron tayo ditong uh, pinaka-porch, no, na pwede nating tambayan, no? Oh, well, kasi napakaganda ng view, mahangin, presko. Actually, no, tara, pasok tayo. No? Nagtanim tayo ng mga ng ng uh, ng halaman na gumagapang at nakikita niyo naman, no, may mga ugat. Hindi ko lang alam kung ano yung particular na pangalan ng halaman na to, pero napakaganda niya, no? Napaka-aesthetic kapag, of course, medyo nasira kasi nga naglagay tayo ng mga formworks na mga forma. Pero initially, napakaganda na ng lilim dito. Tapos ayan, no, yung mga ugat napakaganda tingnan. Lalo na pag kinrim natin, di ba? Alright?
And of course, buhay pa yung ating batibot, no? Yung ating uh, coconut tree nandito pa. And papalinis na rin natin tong ating batibot dito. And, ayan, ito yung ating poso. Siyempre, operational pa rin. Napaka, napakalakas ng tubig, no? Ayan, and bumili na rin tayo ng mga ng mga halaman, no? Meron tayo dito Indian tree. Ilalagay natin doon sa balcony natin. And meron tayong mga ornamental plants. Hindi ko rin alam yung pangalan nila, pero ilalagay natin yan as bakod doon sa ating boundary, no? Para maganda naman, no? Pag tumaas yun, tapos magiging bakod na, talagang first aesthetics talaga yan. Ayan, nandito naman tayo. Actually, ito yung pinakaharap ng ating property, ng ating bahay, no? As you can see, no? Napakataas na ng ating pine tree at napakalago ng dahon ang taba, no? So, ay na-expect natin yan na tumaas, guman, dumiretso, no? At gumanda, no? So, ito, meron tayo dito mga two meters or three meters na space sa ating harap. At gagawin natin tong, uh, gagawa natin to ng landscape. Siyempre, pagagandahin natin kasi isa to sa mga magiging favorite area natin dito sa ating dream home, ng ating pangarap na bahay dito sa Pangasinan. Okay? So, tingnan natin, ito yung ating pine tree, no? Ayan. So, napakalaki na. No, by the way, nagtatanggal na tayo ng, ng sliding formworks natin, no? Kitang-kita yung ating mga biga dyan. Kasi maglalatag na tayo ng at least uh, siguro isang uh, layer ng hollow blocks since nabuhusan na natin yon, okay? Para ma-layout na natin yung buong bahay. Baka sumabit. Okay? And ayun na nga, nandito na tayo sa second floor kung saan makikita natin yung ating slab na binuhusan natin kahapon, no? Nag-start tayo ng seven thirty A M at tatapos tayo ng six forty-five P M So nakita natin, this is the balcony. Ayan, at so nabuhusan na nga natin, no? So lalagyan natin yan ng handrail, siguro salamin, no? So titingnan natin kung ano yung possible design.
Ayan. So actually, ito yung ating entrance or exit, no? Yan. At magkakaroon tayo ng hallway dito. No, ito yung pinaka-hallway natin. And this is our bedroom to, second bedroom, no? So meron tayo ditong uh, kwarto at meron tayong common toilet dito, no? Na i-share nung dalawang kwarto. Okay? Tara! So this is another hallway, no? Mula sa hagdan natin, no? Mula sa hagdan, ito yung hallway, palabas dyan sa ating balcony. Pero dito sa part na to, sa left side ko, meron tayong uh, first bedroom. Ito, isa tong kwarto, no? Nakikita nyo, merong bakal sa paligid. So isang kwarto yan. At nagsisimula tayong mag, maghalo para sa pampalitada natin. No? Maglalagay tayo ng first layer ng hollow blocks para, yun na, no? I-layout na natin ang bahay natin. Let's go! Ayan, so nilagyan ng harang lang, pero nandito po yung ating master bedroom. No? Itong kinatatayuan ko ay ating master bedroom. Mula dyan hanggang doon. So medyo malaki-laki siya. At of course, meron tayong master toilet and bath. Merong C R, no, yung ating master bedroom. Okay, so yan hanggang dito sa portion na to. Ito yung ating uh, master bedroom. And of course, no, again, ito yung C R. Meron tayo ditong space for our study hall, no? Kasi nakikita natin doon sa portion na yun yung sunrise, no? Doon uh, sumisikat yung araw, kaya itong portion na to, uh, salamin lang, no? Uh, mirror lang, uh, well, salamin, glass, para kitang-kita natin yung sunrise sa umaga. And of course, no, eto na nga yung stairs natin, nile-layout na yung pinuntahan natin kanina. So meron tayo ditong uh, landing doon sa kanto at dito yung pinaka-stop natin. So syempre lalagyan natin ng baluster yan for safety. Okay? So this is uh, it mga kapangarap, no? Finally, nabuhusan na natin yung ating second floor, no, dito sa bahay. At ito na yung pinakamabigat nga siguro, no, na gastusan, na, na activity. And unti-unti na natin siyang uh, lalagyan ng hollow blocks buong paligid. At uh, ayun, siguro target natin ang mga hanggang bintana, no? Tapos i-finish na natin yung ground floor, no? Na magkakaroon na tayo ng uh, kahit rough finish, no? And papakinis na natin yung mga yung mga pader sa loob at saka sa labas. And yung mga bintana at pinto, syempre, lalagyan na natin yan. So that's it mga kapangarap. Sana samahan nyo pa ako sa susunod na update natin ng ating house and lot dito sa Pangasinan. Salamat!